Pasaway pa nga rin daw talaga itong si Jordan Poole at itong ang video clip na ito mga idol ang patunay dyan. Viral kasi ito ngayon mga idol kung saan pinag-uusapan ng maraming N B A fans itong ginawa ni Jordan Poole during the timeout sa laban nga nila against sa Brooklyn Nets. Well, ang nangyari kasi dito mga idol during that timeout nga ay itong si J P ay hindi nakikinig sa huddle ng kanilang coach. Kanyang kausap pa nga idol itong si Ryan Rollins at ilang beses nang itinuro sa kanya na nag-uumpisa na nga daw yung play na sineset ng kanilang coach pero hindi siya nakikinig. Sinaway na nga ng kanilang assistant coach, sinaway na ni Landry Shamet at pati na rin ng kanilang bench player. Sinaway at sinabing makinig na. Pero wala, matigas ang ulo mga idol, nakinig lamang siya kung kailan niya gusto nang makinig. And then nung kitang-kita natin mga idol, nung pabalik na nga siya sa court, ay parang hindi niya alam kung ano kanilang gagawin kaya pasulyap-sulyap dun sa board, dun sa play na sinet ng kanilang coach. Dahil hindi nga nakinig, hindi sumunod nung nag-uumpisa na yung huddle ng kanilang team. At matapos nga niyan mga idol, ito ang ilan sa mga reaksyon ng mga fans na nakakita na itong viral clip neto ni J P. Sabi nung isa, I get it Draymond, I really do. Naintindihan niya na nga daw itong si Draymond kung bakit niya sinapak itong si Jordan Poole sa practice. Sabi naman ng isa, not gonna lie, he seems uncoachable. Yan ang sabi ng isang Warriors fan, Stephen Curry fan. Sabi naman ng isa dito mga idol, this is the funniest part of the clip nga daw nung itong si Jordan Poole ay patingin-tingin doon sa play na hindi niya pinakinggan. Hindi naman daw makapaniwala ang Warriors fan na ito na sila'y na-upset nung tinrade itong si Jordan Poole. Sabi niya, trading J P is the biggest W nga daw ng Warriors since nung pagkuha nila kay K D noong twenty seventeen. At araw-araw nga daw yung suntok ni Draymond kay J P ay nagiging reasonable na dahil sa kanilang nakikitang ebidensyang ito. Hindi naman makapaniwala ang isang to mga idol sa naging glow down neto ni J P. It's crazy to think nga daw na itong si Jordan Poole dati ay very eager to learn and one of the hardest workers nga daw sa Golden State Warriors at napuri pa nga ni Draymond, Stephen Curry and Klay Thompson. Pero ngayon mga idol parang nag-iba na si Jordan Poole at ito na ang ganyang pinaggagawa. Pero I think mga idol sa Warriors pa lang naman ay itong si Jordan Poole ay medyo matigas na talaga ang ulo. Bago pa yung insidente nila ni Draymond Green na pananapak ni Dre dito kay J P ay nag-away na sila noon mga idol. I think playoffs yata yun or some regular season game lamang. And then nung isang beses naman ay hindi niya pinansin si Draymond Green kaya pinagalitan siya ni Stephen Curry na hindi nga daw dapat gawin yon. At di ba't ilang beses din napagalitan ito ni Coach Kerr mga idol nang dahil nga sa hindi niya mga magandang ginagawa sa court. So I think mga idol natural na lang siguro dito kay Jordan Poole ang pagiging matigas na ulo at eto nga sa Washington ay hindi na rin iba. Nararanasan na nila mga idol yung naranasan nitong team ng Golden State Warriors for the past four years. Now it's time ang Washington naman ang mag-handle nitong katigasan ng ulo ni Jordan Poole. Anyways mga idol, let me know your opinion. Ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.